Ay, time check tayo. Ang oras dito ay 7:30 na ng gabi. Pero kung mapapansin nyo yung oras, parang mag alas 6 lang ng hapon or ng gabi. Ganito dito kasi magsa-summer na. Dati pala ako nakatira sa city, pero ngayon medyo malayo na ako sa city kasi bukod sa mahal yung renta doon sa city ay medyo maingay. Pero dito, tahimik na tahimik yung kapaligiran at mura yung renta. Pero hindi yan ang ating pag-uusapan. Yung pag-uusapan natin, yung tanong ni Sir, kung mas mahirap nga ba sa land-based kumpara sa barko? Yun ang ating pag-uusapan. Kaya iisa-isahin natin yung pagkakaiba ng sa barko at sa land-based. Pero based lamang po ito sa karanasan ko. Una, sa barko, walang day off yung mga taga-kusina dyan, kay chief cook at kay messman. Ang trabaho sa barko, Monday hanggang Sunday. Kaya makakapagpahinga ka o makakapag-day off ka kapag nakauwi ka na ng Pilipinas. Pero hindi lahat dahil meron mga mababait na kapitan na kung saan yung mga taga-kusina ay pinagbabakasyon tuwing linggo. Kaya mapapalad yung mga ganon. Pero dito naman sa land base, talagang may day off. Katulad ko, yung trabaho ko per week ay 4 na araw lamang at 3 araw akong pahinga. Diba? Astig. May work-life balance. Yun ang pagkakaiba. Sa barko, yung provision, walang pinipiling oras. Minsan dumarating ng umaga, tanghali, hapon, gabi, or hating gabi pa nga minsan. Kung minsan ay madaling araw. Pero dito sa land base, sa experience ko naman so far, everyday yung provision namin dahil everyday din kami nag-o-order kasi yung pinagtatrabahan ko, isang restaurant. So, kailangan hindi kami maubusan ng stock. Hindi katulad sa barko na kung maubusan man ng ano, halimbawa ng karne, eh, meron pang isda. Doon, ino-order sa land base. Nag-order yung mga customer, hindi pwedeng mawalan. Kaya everyday kami nag-i-stock. So everyday din kami nagre-receive ng mga provision. Sa barko, kadalasan yung nagtatrabaho sa kusina ay dalawa lang, tatlo, swerte kung apat. Pero kadalasan, dalawa lang kayo. So, yung trabaho ay marami, tapos dadalawa lang kayong nagtatrabaho. Di katulad sa land base ay marami kayong nagtutulong-tulong sa pag-inventory, sa pag-aayos ng mga provision. Eh doon, kung hindi pa ako mag-request sa ano doon sa barko, kung hindi pa ako mag-request kay kapitan o kaya kay chiefmate ng additional na tulong mula sa mga taga-kubyerta, kay OS o kaya kay AB, eh talagang medyo madalas yung overtime namin sa pagkakamada ng halimbawa bagong provision, magkamada ng mga stock namin, eh dalawa lang kami, tapos yung mga karton pa. So, Medyo nakakagaan sa land-based, sa restaurant, na marami kayong nagtutulong-tulong. Pero hindi pa rin mawawala yung mga magulang. <laughs> Sa barko man, kung magkasakit ka naman or masama yung pakiramdam mo, wala kang choice kundi magtrabaho pa rin. Kasi kung hindi, gutom yung mga tao. Pero dito sa land-based, sa restaurant, kung masama ang pakiramdam mo o kaya meron kang sakit, lagnat, or kung ubo, sipon, pwede ka lang magpaalam na hindi ka makakapasok. Yun. Meron kang pahinga. <laughs> Doon, kahit may sakit ka, gamutin mo sarili mo, magtrabaho ka pa rin. <laughs> Ganun ang pagkakaiba ng sa barko at sa land-based. At syempre, pagdating naman sa tao, iba-iba tayong panglasa. Mapa-Pinoy ka man o ibang lahi, eh, iba-iba talaga yung ating panglasa. At di mawawala yung reklamador. Ang pagkakaiba nga lang sa barko, pag may reklamo, talagang diretso kay mayor. Pero sa land-based naman, sa restaurant, sa experience ko, bihira yung reklamo, pero kung mayroon man na reklamo ay nagrereklamo sa waitress or sa waiter. Hindi nakakadirekta sa amin. Kumbaga, pinapaabot na lang ng waiter or waitress sa mga chef. Kaya yun, hindi gaanong stress. Pero napakabihira, sobrang bihira yung reklamo sa land-based. Kaya less stress. <laughs> Pero kahit ganun pa man, mapabarko ka man o mapa-land-based, sa restaurant, sa hotel, ay parehong mahirap. Pareho silang mahirap. Kasi sa kusina, napaka-stressful talaga ng environment doon. Eh, ganun talaga ang buhay ng isang kusinero na nagtatrabaho. Siyempre sa kusina dahil tayo ay isang mga sundalo ng kusina. <laughs> Pero sa experience ko, medyo nakakaginhawa sa land-based. Mas nahihirapan ako sa barko, sa experience ko. Kasi doon wala talagang work-life balance, trabaho lang ng trabaho. Eh dito meron akong day off, 3 araw pa, di ba? <laughs> Kaya siguro kung akong papapiliin, mas gusto ko talaga sa land-based na lang. Pero hindi ko yun naisip noon kasi masarap talaga magbarko, sa totoo lang. Napakasarap magbarko dahil makaka-travel ka ng iba't ibang bansa, o, di ba? Libre pa yon. Tapos yung sahod mo, buo mo, anong tawag yan? Makukuha dahil libre naman yung pagkain, yung accommodation, libre naman yung accommodation, tapos wala pang tax. Eh, dito sa land-based sa Australia, nagbabayad ako ng renta, nagpapamasahe ako, bumibili ako ng pagkain, o, tapos medyo malaki.
Yung tax dito. <laughs> Napakalaki yung tax. Pero okay lang naman. Medyo halos, sabihin na natin, medyo mas malaki yung kinikita ko dito sa land-based dito sa Australia. So, paano ba yan? Masyado nang mahaba yung aking sinagot at sana'y nasatisfied ka sa aking mga kasagutan sa iyong tanong. So, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at ingat!